Kaya naman ang tano. May motor.
Yan. Magkuha ko mamaya. So, ano lang, so gari baga dudo-dudo.
Oo.
Ang mga ni pare, di dai man na ay.
Arin dyan? Hain? Ito?
Hello po guys, dito na po ako sa Bunga, saday na Bunga, kampong ko Bunga, Bacacay. Ayan, nabasa ho ako ng tubig, kailangan ko magbalnaw, kaya kukuha ako rito sa balon. Eto po ha, ang balon dito. Kailangan ko hong maghugas kasi nabasa ho ako sa dagat, malagkit. Eto lang po, gamay na gamay ko po ang ganitong sitwasyon kasi dito po ako lumaki sa ganitong sitwasyon. Kaya ang buhay ko ay laging ang saya-saya! Ay, correct.
Sama ka na dyan.
Yes, hello, good afternoon. Dito po tayo sa Saday na Bunga. Nagse-celebrate ng birthday ni Edna for 60 years old. Natividad. Ay, saya-saya! Diyos ko!
Bahala ko. Happy birthday to me! Ang saya-saya! Thank you, Sally!
Thank you.
Ko, tangani mako aga, boss. Duman ka sa likod! Sa likod! Ba't ako dyan? Sa gilid! Hindi, sa gilid! Matatakpan ko kamo! Ang laki-laki ko! Hain na, hain na si Manoy! Ako makabusnig sa likod! Wait, wait! Iba na kamo sa likod!